Kabilang sa mga maituturing na bayani sa Marawi Siege, si Technical Sergeant Aldrin Dinglasan. Kwento ng may bahay niya si Leia, maski noon pa man, punong-puno na raw si Dinglasan ng pangarap na makapaglingkod sa bayan.
Pagka-graduate niya ng high school, gusto na niyang magsundalo. Kaya ang una niyang ginawa is pumasok muna siya ng R O T C uh, para daw makapag-prepare sa pagsusundalo. Tapos doon kami nagkakilala.
Batid noon ni Leia na peligroso at hindi biro ang tungkuling pinasok ni Aldrin. Kahit na nga raw maliit lang ang kinikita ng mga kagaya niyang sundalo at kahit tila nasa hukay ang isa nilang paa, hindi raw nagdalawang isip ang kanyang asawa. Makalipas ang anim na buwang training, sa wakas, naging isa na ring ganap na Marine si Aldrin. Sa mga panahong nadestino siya sa Zamboanga, ni minsan hindi raw nito nakalimutang sumulat at tumawag kay Leia. Sa tuwing naririnig nga raw niya ang boses ng asawa sa telepono, kahit papaano'y napapawi ang kanyang pangamba at pangungulila.
Okay lang naman sa akin eh, kasi kumbaga may tiwala naman ako sa kanya na umalis siya, na okay lang na magsundalo siya, kasi babalik naman siya eh. Yun, ang, yun din naman ang pangako niya sa akin, babalik siya.
Hanggang nitong ikadalawamput walong araw ng Mayo, boluntaryong sumama si Aldrin sa ipinadalang unit ng mga sniper sa Marawi. Si Leia, walang nagawa kundi tanggapin ang desisyon ng kanyang asawa.
Sige, basta mag-iingat ka ha.
Unang-una, gusto niya yon. Kumbaga kung pinigilan ko po siyang hindi pumunta doon, yun ikalulungkot naman niya yon na hindi siya nakasama.
He- hello, mahal.
Si Utoy, kumusta?
Okay kami, okay kami. Si Utoy okay. Ik- mahal. Hindi, hindi kita marinig. Ha? Kamusta ka? Ha?
Ang huling sabi niya ay, kumusta na kayo? Tapos sabi niya na humihina ang signal, tawag uli ako. Ganon. Tapos biglang namatay na yung ano, yung cellphone. Naputol yung tawag niya. Nag-iba na yung pakiramdam ko.
Hanggang sa ang pangyayaring kinatatakutan ni Lea, ang dati bangungot lang, naging isang realidad.
Sabi nila, hindi daw nila kasama. So yun yung time na, ano na, kumbaga, inisip mo na agad na wala na siya. Kasi yung ano eh, basta dumating yung sundalo na hindi kasama yung asawa, isa lang yung ibig sabihin, may nangyari na sa asawa ko, na wala na siya.
Wala nang araw masasakit pa sa pakiramdam na mawala ng mahal sa buhay. Noon, bagamat malayo ang asawa, alam daw ni Lea na andyan lang ito at muli rin niyang makakapiling. Pero ngayon, kailangan daw niyang tanggapin na kailan may hindi na niya ito mahahagkan. Ang asawang lumisan ng buo at puno ng pangarap, heto ngayon at abo na lang sa sisidlan. Sa kabila ng nangyari, kailangan pa rin daw magpakatatag ni Lea para sa tatlo nilang anak, kahit na ang haligi ng kanilang tahanan natibag na dahil sa pakikipaglaban.
Surprise!
Wow! Uy, birthday na kayo ulit! Opo! Oh, Alam, may pupuntahan kayo bukas. Pasok ako.
Gayunpaman, taas noong ipinagmamalaki ni Lea si Aldrin bilang isang asawa, isang ama, at isang bayaning namatay para sa bayan.
Siguro hindi agad-agad kayang makapag-move on sa ganang bagay. Siguro matagal, mahirap kasi. Kaya sa Diyos lang talaga minsan ako, nagdadasal na lang ako na bigyan ako ng lakas ng loob. Tsaka sa kanya, kinakausap ko siya na uh, bigyan ako ng lakas ng loob, patatagin niya ako para maharap ko yung sa araw-araw.
Sa kabila ng nakaambang peligro, kagaya ng sinapit ni Aldrin, marami pa rin ang handang magbuwis ng buhay para wakasan na ang karahasan sa Marawi. Katulad ni Rene, nakabilang sa tinatawag na Reserve Force. O yung mga sibilyan na may kanya-kanyang propesyon pero voluntaryong sumailalim sa military training. Para kapag dumating ang panahon na kailangan ng dagdag puwersa ang ating militar, maaari silang ipadala sa bakbakan. Ama si Rene sa pitong anak na may kanya-kanya na ring mga pamilya. Sa kasalukuyan, siya at ang kanyang asawang si Bing ang nag-aalaga sa kanilang magdadalawang taong apo. Bagaman may pamilyang maiiwan, hindi nagdalawang isip si Rene na sagutin ang tawag ng tungkulin. Nitong ikalabimpito ng Hunyo, ipinatawag siya at ang iba pang mga reservist sa Fort Bonifacio.
Lahat daw ang mga reservist, oras na sumiklab yung labanan, na anytime lahat na naglilingkod ng bayan ay dadalhin doon para makatulong.
Nang linggong yon, inihanda ni Rene ang kanyang mga gamit at uniforme.
Lahat po yung mga gamit ko, lininis ko, yung iba linaban, para nakahanda.
Doble kayod siya sa training. Ginawa rin niyang ensayo ang pag-iigib ng tubig mula sa balon.
Tuwing hapon po, tatlong beses po ako pabalik-balik nag-iigib para mapuno namin yung drum. Training na rin sa pagsusundalo ko na lagi akong nakahanda.
Dahil anumang oras na kailanganin, handa raw siyang sumabak sa pakikipaglaban. Handa raw siyang ibuwis ang buhay para sa bayan.